Huli! Fish on, master! Yan. So kailangan iangat mo kasi sasabit sa mga bato. Ayan o. Fish on, master. One sorry, master. <laughs> Huli, Brad. <laughs> Yo, what's up? Good morning, mga boss. Magandang umaga sa lahat, mga boss. Today is Wednesday. And then pangalawang araw natin dito sa may Sifa. At ito yung ating pwesto. Medyo madilim pa kasi alas 5 pa lang. Then magkakape lang kami. Then mag-aayos na rin. At pupunta natin sa battleground natin para mag-fishing ulit. So today, sana mas marami tayong makuha. And then this is our last day. After natin na siguro hanggang 9 a.m. Uuwi na tayo after nun. Kaya ito, good morning, good morning sa lahat. So kakape muna tayo, mga boss. Let's go. Peace. <coughs> So yun, good morning, mga boss. Good morning. Punta na tayo sa ating battleground para mag-harvest ng lapu-lapu. <coughs> So yun, papunta na kami at anong oras na ba? 6 a.m. So alas 6 na ng umaga. At punta na tayo kung saan yung spot natin. Maganda. So sana makarami tayo ngayon. So yun, kita-kita tayo sa spot, mga boss. Let's go! <coughs>
Mo yan, puta, humid na naman.
Oo, sigurado, tag-init na talaga.
Humid na eh.
Ganon din ako nung dumating ako eh, May. Sobrang init, anak ng weteng, sabi ko. Tangina, parang yung araw mo nasa likod lang. <laughs>
Nagtaka na kasi
Ang laki pa ng araw. Unang punta.
iba yung liwanag dito kaysa
Oo, so simula pa lang may exercise ka na.
Natin, gagi.
Walking, walking. Okay na dito kaysa sa Sidab. <laughs>
Siyempre, matarik talaga.
Hindi naman ganun katarik.
Nakapagod lang.
Pa, syempre, pataas yun. Tsaka madulas yung ano, bato.
Bababa ka, may bitbit.
Bit-bit ka pa. Yun ang problema ron eh. Kaya konti lang din talaga hinuhuli namin doon.
Hirap eh, ano, matuloy.
Oo. Ganda lang yung area talaga. Parang ganda ng spot.
Malalaki pag sa hagdanan.
Oo, kasi bihira puntahan eh. So, ang ganda ngayon, oh, low tide oh. Yan. Yan yung talagang maganda mag fishing. Kaya samantalahin natin hanggang low tide pa.
Hapon.
So yung mga boss, nandito na tayo.
Ay, baliktad yung ano. Yung sa kaliwa. Ah, tama. Dito. Ah, tama pala.
<laughs> <laughs> So yun mga boss, dito na tayo at pupwesto na tayo. Try na natin. So ganito pala yung mga bato rito pag super low tide. First time lang din natin ganito ka low tide makapunta rito sa may Sifa. So usually hanggang dito lang. Hanggang dito lang sa area to. So ngayon nandito. Yan mga halayo pa oh. Kaya pala madaming lapu-lapu. Kasi daming bato. At pwesto tayo rito banda. Pwesto tayo banda rito. Try natin dito banda. So sana makarami kami ngayong araw. Unang hagis. Huli! Fish on, master! Yan. So kailangan iangat mo kasi sasabit sa mga bato. Ayan o. Fish on, master. One sorry, master. Good size, good size. So ayan. Tsaka kailangan maingat ka sa paghawak kasi. Uy! Nice Vincent oh. Nakahuli na. Pre, naunahan ka na pre ah. <laughs> Isdang bato agad. Ganyan paghawak ng isda pre oh. Ingatan mo kasi matinik to pre. So mag-gloves tayo mga boss. Para maganda ang pagkakahawak natin sa isda.
Kahuli na si Vincent. <laughs> Isdang bato. So let's go. Pangalawang cast. Ay pangatlo. Dito sa may isa spot ko kahapon mga master. Doon sa kabilang side. Ayun, oh. Pupunta natin doon. Doon tayo kahapon eh. <coughs> Hanap lang tayo mapupwestuhan natin. Yeah. Delikado. Yan. Yan. So try tayo rito. Advance lang tayo papunta ron. Fish on! Fish on, master. Uy, sinabit. Ah, bagal natin. Sinabit pero may laman to. Kaya puntahan natin. Sana lumabas. Uy, lumabas. Lumabas mga master. Pinasok uli. Isa pa, isa pa. Minsan hayaan mo lang para lumabas siya. Pero minsan talagang ayaw lumabas. Kaya ganito, ayaw na lumabas. Kaya automatic, pupuntahan natin yan. Since mababaw lang naman ang area. Ayun lang, dyan lang. Oh. Sana hindi pa nakakawala. Nandiyan siya mga boss. Oh. Tinatilain natin. Sana lumabas at makuha natin. Pahirapan tayo ah. Shit, pinasok talaga. Hirap. Yun. Huli master. Ayan oh, laki. Okay. Huli siya. So kaya kailangan punta mo. Kailangan mabilis ka talaga.
Ayun mga master, at tapos na kami. So 6, 2 hours, 2 hours kami. Kasi tingnan mo alas 8 na. So 6 kami nag-start. 2 hours, ito na yung huli natin. Ayan na. So dami yan boss. Yan yung huli natin, 2 hours. Yan. Puro class A na mga lapu-lapu. So 2 hours lang natin binira yan. Dito syempre sa spot natin sa may Sifa. And then gagayak na rin tayo, uwi na rin tayo. Kasi alas 8 na.
Pag ano na sumabit nung inaano ko yung isda.
<laughs> Huli Brad.
Nahulog lang ko.
<laughs> Ayun na matanggal. Kaya pala sabi ko, Jojo, yung tagal.
Kaya sira na.
<laughs>
Sira na, nabutas na.
Sabi ko, ang tagal naman ng putang ina, hindi gumagalaw. <laughs> So matibay boss, si Master Eli. Ano?
Pati damit huli.
Pati damit, nakakahuli.
Ano, sinira ko na nga, hindi ako makapag ano eh.
Kaya pala sabi ko, pre, hindi gumagalaw si Isidro. <laughs> Sabi ni Joey, hindi, akala namin nagtatanggal ng isda, matagal talaga.
Kala kami sabi punta na ka.
<laughs> Damit pala tinatanggal. So ayan mga boss, mabisa talaga ang Master Eli Carbon.
Sira na nga yung damit eh.
Sira ang damit. <laughs>
Parang hindi lang isda na huli ng Master Eli, pre.
Hindi lang isda, pati damit boss, sabi talaga. <laughs>
Kaya tibay talaga ng Master Eli, pre. Ah, gunting na to.
Ha?
Guguntingin na to.
Guntingin mo na, sirain mo na. Yung damit pa rin ano sirain mo. Yan, so
Nabili nga ng gloves.
kaya huli ni Master Joey natin. Oh.
Alas 9 na?
Oh. Ito, huli natin.
Pero ako mamaya. Ah, katari. Oo.
2 hours tayo ng huli.
Oh, kamay mo, kamay mo.
Yan, shoutout sa inyo lahat. So, mga master, uwi na kami.
Akin yung
Yan. Tara, let's go. Yan mga boss, uwi na kami. 2 hours pa lang, eh, nagkaaya na umuwi. Ganda pa sana yung pakuha natin ngayon. Hindi pa nag-iinit.
Buti na kontak ka ni James.
Oo nga.
Kaya pa sige tagong tao.
<laughs> So yan, at uuwi na raw, kaya uwi na rin tayo. So 2 hours kami bumira at nakarami na rin kami siguro mga 10 kilo. Puro lapu-lapu. Ayan, kasama natin oh. Ganda kasi, ang ganda ng current, wala. And then hindi siya maalon, kaya ang ganda talaga bumira ngayon. Timing na timing yung punta namin ngayong araw.
Tama, hindi tumamig.
Kung wala lang kami kasama, siguro mamaya pa kami uwi. Mga 10 AM. Ha?
Kasama natin sa ano.
Oo. Kung dito sana si Jeman.
Ano.
Sure, mga 10 pa kami makakauwi.
Ayun, baka hindi lang mag-iinit pa yun.
Oo. Ganda kasi ng panahon. Walang hangin. Tsaka ang ganda ng low tide. Alam mga boss, yung huli natin.
Umanap fishing dun, apat.
Ayan o. Oh. Dami niya, no? Hey. Ayan mga boss.
Na, tapos na kami.
Pauwi na kami. Siyempre, dito na yung ating sinakyan, si Boss Idel. Kanyang Hummer truck.
So them from Dukong.
Galing pa sa Dukom. Na-testingan sa Mascat.
Alam ka.
Ay! Okay nang ina.
Ikaw laki.
So ayan mga boss, oh.
1,000 kilo.
1,000 kilo, di ba?
Oh.
Diyan kami, oh. Ayan, oh. Ay! <laughs>
Hey, what's up, gang gang?
Sabit ang mga Banggali. <laughs>
May sabi.
Ayan. Sabit lang kami mga boss.
<laughs>
Road trip, yan, road trip. Ayan, oh.
Sabit-sabit lang.
Oh, di ba? Trail na trail. Ah, pre, saan ang school mo? Saan pasok?
<laughs> Ay na.
<laughs> Ang ina, ka-uniform mo. <laughs>
<laughs> Parang high school lang, ano? College, punta na.
High school ah. Tangina, hirap talaga pag nakatira ka sa bundok ah.
College life.
Ay, kaya angkas lang.
Nakikiangkas lang tayo.
<laughs> Buti na lang may napadaan dito mga boss. So yun, shoutout sa inyo, ano.
Umalis na sila.
Ano. Eh, shoutout.
Wala na sila, no? Kung ano nila yung gamit nila. Wala na, gandang dagat, oh. Blue na blue.
Yan ang advantage pag may dala kayong 4 wheel. Malulusob nyo yung mga area niyo, no.
Anywhere.
Ayan, kahit saan kayo rito.
Anywhere.
Pag wala kayong 4 wheel, andun lang kayo. Ayan, sa may bahay na yan. <laughs> Buti lang naka 4 wheel tayo at may bisita tayo all the way from Ducom. <laughs> Ano? Ano mga ito, saan ba school nito? <laughs>
Late na ako, boss.
Late na boss, nakisabit.
Late na ako sa trabaho.
<laughs>
<laughs> Nakikiangkas lang tayo.
Ano to, bagger pala ng Isetann. <laughs> Uwi na tayo at ayun yung ibang sasakyan na naiwan doon. Eh, 4 wheels lang ang nakakadaan dito. Ayan, dyan lang yung mga sasakyan. So let's go, let's go. So kita-kits ulit tayo sa ating fishing adventure sa Mayo. <laughs> Ang susunod na fishing adventure natin. Let's go, let's go.